Ayan, isang makulay na araw po sa ating lahat, mga kapintura. At happy Sunday po sa ating lahat. Ayan, ang video po natin ngayon, ito, inaayos po natin itong ating mga halaman. Ayan, kung nakikita nyo, oh. May sili tayo, may tinanim akong lemongrass, tapos yung ano na sibuyas kasi may ugat, sayang tinanim ko yan. Mga iba't ibang variety ng kamote, yung violet. Ayan, nanguha tayo sa bukid, titinanim natin dyan para maganda po yun sa ating katawan, yung may kulay ng ano. Yan naman po yung ano, yung tawag doon, papait. Ayan. So ayan, nagtanda na po yung bunga ng ating talong, oh. So ngayon guys, aayusin natin yan. Nakikita nyo yung mga sako na yan sa mga halaman natin talong. Tatanggalin na natin. Kasi ibinaon ko lang yan dati, pero tinanggal ko na yung nasa puwit niya para doon tuloy-tuloy na. Kaso nakikita natin, parang natutuyuan pa rin dahil nga siguro di sa sako na to, kaya hindi nakakapag-expand yung mga ugat nila. So ngayon, try natin tanggalin. Kasi itong, kung makikita nyo mamaya, itong mga natanggal natin, gumanda sila, oh, ayan oh, nagsuli. Nagsuli silang panibago sa ilalim. Tapos may mga bunga na rin. So kaya nasasayangan ako, ayan oh, may bunga siya oh. May bagong suli sa ilalim, nagtubuan sila. Ayan, wala na kasi silang sako. Kaya naisip ko, itong may mga natira pang sako, tatanggalin na natin. So, tips ko rin po pala sa mga halimbawa po, kung gusto po natin magpataba sa mga lupa. Alam po ninyo, nalaman ko po sa isang YouTuber din na dapat po pala may tanim din tayong, magtanim tayo ng sitaw. Kasi po yung sitaw daw po, yung ugat niya, kung nakikita nyo po pag binunot nyo yun, meron siyang laman-laman na maliliit. Yun po pala yun ang nag-ano, yun po pala yung sumusugpo doon sa mga punggos nung lupa na pinagtatamnan natin. At the same time, nagiging vitamins po ng halaman natin yon. So kung nakikita nyo po yung aking munting garden ngayon, nilagyan ko po ng mga ilang pirasong sitaw. Ayan. At ngayon po meron na siyang ano, malapit na po siyang bumunga na kumbaga malapit na po siyang kumulatay sa Kapampangan.
gumapang yan. O, tinatanggal na po natin itong mga sako para po yung ugat nila medyo maka-expand, ayan, at makahinga dahil nga po sa nakasako sila. So, tatanggalin na po natin yung sako na yan para maganda at magbigay po sila ng maraming bunga. Ayan, ito po sitaw po yan. Ililipat ko na rin po sa lupa yan mamaya, yung nasa galon. Actually, mahaba po ang bunga ng mga yan. Kaya, ayan o, tinanggal ko po muna yung sako para po yung ugat ng talong talagang makahinga at maka-expand, humaba ng humaba. Ayan. Makikita mo po sa bandang huli, magkakaroon po sila ng bagong suli sa ilalim. Ayun, palatandaan po na ano na sila, nakasurvive. Kasi po dati kaya nakasako yan dahil nga po maraming manok dito sa amin. So itinataas ko po mga yan kasi kinakain po nila ng mga manok. Yan pong mga natira na lang. So yan, i-revive po natin sila. Ayan. Nakita nyo naman po yung naging resulta nung dati kong inilagay na sa lupa. Ayan o. Nagkasuli sila sa ilalim at panibagong sangang mga yan ngayon. Ayan, kailangan po natin gardenin. Gumawa tayo ng kama o pinakaano ng lupa. Yan po ang ating gawain ngayon. Yan po yung ating video for today. So, yung hindi pa po naka-subscribe sa aking channel, ayan po, pagkakataon nyo na pong i-subscribe at mag-like po kayo at mag-comment. At siyempre po, huwag nyo pong kalilimutan pindutin yung bell icon para updated po kayo sa mga ina-upload kong video, kahit po sa mga shorts video, ayan. Ayan po, nilipat natin yung isang puno ng sitaw kasi hindi siya nakakaano dun sa talong, dun sa lalagyan. So, para makatulong din po yan sa pataba. Ganun po pala. Tapos kung meron po pala tayong buto ng munggo at saka buto ng mustasa, isaboy lang po natin pala dyan sa lupa na yan hanggang dun sa mga ugat niya. Yun po pala daw yung nagiging fertilizer ng isang halaman o isang lupa para tumaba. Kaya mayroon pong ganyan ako ngayon, tinalagyan ko po siya ng sitaw sa mga ila-ilalim na ganyan. Yan po pala yung nagiging fertilizer, yung kanyang ugat. Tapos yung iba naman po, pag namulaklak na daw po yung talong, yung sitaw at saka yung mustasa, pwede na daw pong bunutin at dun mo lang, pababayaan mo lang dun mabulok dun sa lupang yan kung saan mo man po itinanim. So ganun daw po yung mangyayari, magiging fertilizer sa lupa. Pero sa akin po, hindi ko na po bubunutin dahil sayang naman po kung may bunga na at may bulaklak. Hindi ko na po siguro bubunutin. Total, siguro naman po kung magbibigay ng fertilizer, yun na lamang pong ugat ng sitaw. Yan. Kung meron daw man pong punggos na ninirahan dyan sa lupa na yan, aalis sila o madadaig sila nung ugat nung itinanim natin dyan. O yan guys, palagi kami nakakapitas dyan. Yung talong na kulay puti yan, bilog na pang halo sa mga pakbit. Napakasarap niyan mga idol, mga kapintura. Kasi kaya tingnan nyo, wala pong ibang dahon yung iba kasi nga po inubos ng mga manok dati nung meron kaming manok dito. So ngayon, pagkakataon na natin ilipat sila sa lupa para makapagbunga ng marami at makapag ano, yung ugat nila kumalat sa lupa. So ayan guys, ito naman yung siling Taiwan sili, yung maanghang, yung kulay red. Nakagalon naman yan. Ililipat din natin sa lupa para maganda yung tubo niya. Kasi may bunga, sayang naman oh. Para kahit hindi ka masyadong nagdidilig araw-araw, dahil basa yung lupa, ayan, nakakalibre na tayo. Kasi pag nakagalon na ganyan, kailangan natin silang diligan araw-araw kasi nga po, limited lang yung ano ng lupa na pagkaano ng kanilang mga ugat. Diyan. Kung ililipat po natin sila sa lupa at medyo basa yung lupa, wala na po tayong problema sa pagdidilig. Kahit once a week lang po, nakakapagdilig tayo. Ayan, dahil naman po kasi dito sa tabi na pinagtataniman ko ay daluyan po ng tubig na pinaghuhugasan namin ng plato. Yan. Meron po kaming munting ano sa likod. So yan. Ililipat na natin sa lupa. Sayang po kasi pag namunga yan, lumalaki din po yung mga yan eh, na sanga. Binabalagan po yan eh, pagka marami talagang bunga po yan, nagbabalag ka po dyan. Kasi pag once na dumami ang mga bunga niyan, mabibigat din po para sa kanila yung kanilang bunga. Yan o.
So ayan guys, pagka wala tayong pasok sa trabaho, yan yung ating pinagbabla, yan ating binablog, kinokontent, paghahalaman. Ayan, araw po ng linggo ngayon, mas magandang umaga po at happy Sunday po sa ating lahat. Ayan naman po yung aking mga talbos ng kamote. Dati po meron po tayong tanim dyan at pinalitan ko na po dahil matagal na po sila. Yan, para panibagong tanim tayo ng kamote. Diyan po tayo kumukuha, hindi na tayo bumibili sa bayan pagka magsisinigang tayo. Ayan o. Kaya kung gusto mong magnilagang talbos ng kamote, pwede. Yan naman po yung mga siling ano, yung demons na sinasabi, devil daw yan. Pero napakahanghang po niyan talaga, kaya siguro tinawag na devil. Ayan, nakapagpatubo rin po tayo ng malunggay daw na 45 days lang namumunga po yan at hindi siya tumataas. Ayan, humingi po ako ng puno, yung sanga para itanim natin. So, dito naman sa parteng ito, magdadagdag po tayo ng lupa doon sa mga tanim natin. Yung mga nakapaso na yan, yan, pinaso ko lang po muna yung mga kamote, lemongrass. Pagka tumubo na po, doon po natin ilipat sa lupa. Yan, yung mga iba't ibang variety ng kamote. Yan, nagtatanim tayo. May kulay violet. Mayroong pansigang talaga. Ayan o. Nanghingi po ako sa bukid na kasi harvesting ngayon ng mga kamote. Ay magagandang variety. Mga laman niyan, mga kulay puti o at kulay pula na dilaw ang laman. Matatamis na kamote ang mga laman po niyan. So ayan guys. So may halo pa akong isang halaman dyan na mga indoor plants. Ayan daw po, pangontra sa mga ahas ba, yung ganyang mga halaman. Ayan, inilagay po natin dyan siya. Ayan yung kamote natin na kulay violet. Sarap po yan sa sinigang, lalo na po sa sinigang na bangus. Yan ang gagamitin natin. Ayan po yung ating papait. Pagpatubo rin tayo. Yan, masipag lang po tayo magtanim, di po tayo gugutumin. Yan, masarap po yan na ulam. Yan, naayos na po yung ating garden. O, ngayon, magtatanim naman po tayo ng mga ilang buto ng okra. Kahit ano yung pwedeng isingit-singit natin dyan. Tanim tayo para pagdating ng araw, meron tayong mapipitas. Yan, buto po ng okra yung ating itinatanim dyan ngayon.
Yan, hindi naman po maselan ipatubo yan. Isang araw, bukas, sa isang makalawa, tumutubo na po yan. Madali lang tumubo yung okra. Hindi pa po kasi nakabili ng binhi ng pechay. Tatamnan ko rin po ng pechay yan para maganda tingnan yung ating garden. Tapos kung nakita nyo yung mga hanging na pot ko, ayan kanina, yan ang lalagyan natin, tatamnan natin ng pechay. Yung hanging, yan, nakahang sila para maganda pong tingnan. Tapos bibili na lang tayo ng magandang lupa, yung loam. Yan po kasi gusto ng mga pechay, yung loam na may buha-buhangin na konti. May mga nabibili dyan sa mga Shopee, Lazada, yan. So yan, sitaw naman po yan, yung sitaw na maiksi lang po yan, yung pampakbit, yung hindi po siya mahaba. Yan, para makapag-produce po sila ng magandang lupa o pag tumubo yan, yung sinasabi ko kanina, yung puno niya, yung ugat, magiging fertilizer ng lupa para tumaba po yung ating lupa na pinagtatapnan. Yan ang gustong-gusto ng mga pechay, yung meron kang ganyan, yung kama na tinatawag. Yan yung lupang nakaangat. Mas maganda po yan, lagyan pa ng yung Carabao manure o kaya yung Carabao chicken manure, mas okay din yan. Tsaka hipa, yan ang magandang gagawin natin. Lalagyan natin sila ng ganong fertilizer para tumaba yung ating mga pananim. So guys, maraming maraming salamat po sa mga sumusuport sa ating channel. Thank you sa lahat. Ayan, subukan pa po natin itanim o ibubod yung natira ko pang buto ng labanos. Baka tumubo pa kasi na-expire na yan. Yung iba kasi hindi ko na naitanim nga dahil marami pang manok noon. O subukan pa natin ngayong itanim o ipunla kung tutubo pa. Siyempre, ayan, para mag-germinate kaagad yung ating itinanim, kailangan nating diligan para tumubo kaagad yung ating itinanim dyan ng mga buto ng okra, buto ng sitaw.
Yan o. Ganda kahit ganyan lang ang taniman mo. Kung nakapagparami ka niyan, marami ka nang haharbisin.